Ayan mga idol, may palanding na naman tayo. Palanding na naman ang ating papanoorin. Nandun pa siya sa dulo mga idol ng malapit sa karagatan, dagat. Tingnan natin mga idol kung dito sila landing kasi medyo medyo may kalakasan yung hangin. Pag nagkataon idol, doon siya sa kabilang dulo ng runway lalanding. Ay, tama rin lang pala idol, hindi masyadong malakas yung hangin. Hindi naman, kaya niya rin siguro yan dito. Wincon yun idol yung tiningnan natin. Doon nagbabase ng ano paglanding. Kung sa kabila ba o dito. Pag sobrang lakas yan, doon yan sa kabila ng dulo ng runway maglanding idol. Ayan na siya mga idol. Medyo malapit-lapit na. Ayun o. Ay, sana. Ayun. Kita mo yung parang may may nag-umuusok sa kanyang parang military aircraft to mga idol, ang palanding na to. Ayan na siya mga idol, malapit-lapit na rin. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Makakapanood na naman tayo ng napakagandang paglanding ng aeroplano, aircraft baga idol. Ayun o. Tuloy-tuloy lang tayo mga idol sa ating mga ginagawang pagbibideo ng paglanding ng eroplano at paglapag para medyo mayroon mapanood ang ating mga subscriber, mga followers. Kung nag-enjoy kayo mga idol, alam nyo na yan. Napakaganda talaga ng mga paglanding at paglipad ng eroplano. Minsan helicopter. De- depende sa ating uh, videoan dito sa paliparan mga idol. Medyo malapit-lapit na siya mga idol. Yan mga idol, dito kasi ako nagtatrabaho idol, kaya medyo nakaka-video tayo ng mga palanding, palipad na eroplano dito sa paliparan. Ayan mga idol, ginawa ko na rin ano na mag-video-video para kung sakali namang maano tayo sa ating account, edi dagdag kita rin mga idol, di ba? Tulong-tulong din sa ating kabuhayan. Medyo yun na mga idol, oh. Kita nyo may ilaw-ilaw. Ah, air, military aircraft nga ito mga idol. Ayun na siya mga idol. Palapit na siya ng palapit.
Yan mga idol. Ganda to panoorin mga idol yan oh. Iyon. Isang napakagandang paglanding naman ng ating mapapanood. Yan mga idol, ang ganda naman. Wow! Wow, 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 wow. Ang ganda mga idol. Maraming salamat sa panonood. Ayan na, nagpreno na siya mga idol. Yun. Ang lakas ng tunog ng ano niya, makina. Ang ganda. Salamat sa panonood mga idol.